Mga coach natin sa Dagupan or sa Pilipinas, Qatar. <laughs> Sinusungkit sa ilalim ng shells. Sana yung puso ko sungkitin lang din ng taong mamahalin. Kaya naman dyan, ate. Kaway. Tatanungin natin sa ate kung sobrang hirap ba ng magsungit ng talaba. Ate. So what's up, guys? Tayo ng talaba. Kung may makikita tayong talaba. Bes, hi ka naman dyan, bes!
Dito marami yung ano, pwedeng ano, magsisid ng talaba. Ay, doon, marami doon, marami nakakakuha ng talaba doon. Doon nagtatalaba yung
Tao,
ang dami, promise. Ito, pusit yan, oh. Baka gusto niyong makakuha ng pusit pa. Ayun, si Pusit.
Ang sport niyo po?
Actually, dalawa yung sport ko. Pero nag-focus ako sa volleyball. Yung height ko nasa volleyball talaga.
Ano yung height nyo? Para in case na malay nyo, may makakapanood sa atin ay kuhanan kayong volleyball player or ibang ano, sa mga ano dyan, mga coach natin sa Dagupan or sa Pilipinas, Qatar. <laughs> What's up, mga kadyosa? Sobrang laki niya. Yung height po niya ay 6'5". Yung saan po kayo mga sumasali na? May sali na ba kayong mga sport na ano, IRAA or Palarong Pambansa or mga barangay-barangay, ganun?
Ano, last 3 years ago. Last sa ano, yung sa interbarangay, yung
Ay, mababay na tayo.
Bye.
Salamat po sa interview, Thank you po.
Mga kadyosa, bye-bye.
What's up, mga kadyosa, samahan nyo kami magpagupit. Kaya samahan nyo ako kita. Sinusungkit sa ilalim ng shells. Sana yung puso ko sungkitin lang din ng taong mamahalin ko. Sama tayo dyan. Kaway ka naman dyan, ate. Kaway. Agiyo, agiyo. Agiyo, ayo. Di mo may talaba dyan sa kaya. So, sa mga kadyosa, tatanungin natin sa ate kung sobrang hirap ba ng magsungit ng talaba. Ate, kausapin ka lang namin, ha?
Hindi mahirap magsungit.
So, sa mga kadyosa, madali daw magsungit. Ako, mas madali ako mahalin. So, what's up, mga kadyosa? Yung talaba ko!
Masaya yung mga asal, masaya-saya.
Oh, masaya ta, D'yosa tayo. Masaya ta, kulang may tuwa. Kuya, kulang may tuwa. What? Malapit na tayo sa aking pagupitan na pinaka the best na barbershop. Kaya shout out sa mga gustong magpagupit dyan. Dito na lang kayo pumunta sa aking gupitan. Wala kang masabi kundi, wow, ang galing. <laughs> The best siya. Mga kadyosa, sa mga gustong magpagupit talaga dyan, wala kang masabi, mapapa-wow ka sa gwapo. <laughs> Well.
Oo, wag kang sabi. Kita nyo naman. Pero lagi ako dito nagpapagupit pag nagdi-day off ako. Yun naman yung ano niya, oh. Yung gupit niya sa akin.
Uy,
<laughs> Sana all. Paparam pam pam, paparam pam pam.
Sa mga ka-D'yosa, dyan na natatapos ang aming panibagong video.